Alam mo, Jas, tatanggalin ko na yung ate ah. Nalilito ako kung ano ba talagang pakay mo. Nag-iinarte ka pa eh, gusto mo din naman talaga na nilalandi ka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Di ba?
Para kang linta na pakalat-kalat, kaya ka niloloko. Oh, nagtataka ka ba? Bakit ka niloloko ng ex mo? Eh, ganyan pala ang ugali mo.
Ooh. Yes, hello guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin ang trending at mainit na issue ngayon patungkol sa Pinoy Big Brother Generation eleven, patungkol sa rap battle ni Jas at saka ni Fyang. So narito na po yung full video o full episode yung uh, rap battle ni Jas at saka ni Fyang na kung saan ay sinasabi daw na edited or cut yung video pabor kay Jas, 'di ba? So ang daming umaalma ngayon sa mga fans ni Fyang na kung saan daw ay parang masyadong edited yung pinalabas na episode para mas masisi si Fyang na siya yung nangunang na personal kay Jas para kumbaga parang mas gusto ni ng A B S C B N or gusto ni Kuya si Jas, kaya gumagawa sila ng uh, damage control, di ba? Panoorin natin ito mga kautala. Let's go. Panoorin natin to. Yan.
Her capabilities na hindi siya magpapatalo din, sobrang palaban.
Mm-hmm.
Oh, Fyang, sinabi mo sa akin noon na nawalan ka ng respeto.
Mm-hmm.
Totoo ba? Hindi kaya hindi ka lang marunong rumespeto? Kasi kung iisipin mo, pagrespeto ba yung pagsisigaw sa
Ito mga kautala, so ang issue dito is yung sinabi ni, kasi may teaser na pinalabas yung Pinoy Big Brother na kung saan ay uh, minura, kumbaga nandun, di ba, parang may sinulat sila sa isang sa isang uh, whiteboard na kung saan ay sinabi ni ni ni, ni Fyang kay Jas na masyado daw offensive o masyadong personal daw yung mga tirada ni ni Jas, which is hindi na kasali sa script. Kumbaga hindi na sa kasali sa script yung sinabi ni, ni Jas na kung saan dinamay niya daw yung family niya, yung mama niya, yung lola niya, yung buong family niya. Kaya parang na nasaktan si Fyang. Pero hindi yun pinakita ng Pinoy Big Brother. Sa, di, pinapiki, di pinakita ng, Pinoy, ng episode ng Pinoy Big Brother. Kaya yung mga tao ngayon ay uh, parang there's something wrong. Parang nag-iisip yung mga tao na parang parang may pinagtatakpan yung Big Brother, Pinoy Big Brother ngayon. Yan.
hapagkainan? O pagsasalita ng bad words na naririnig ng mga ibang kabataan?
Pagiging palakura. Eh, sino bang mas ate sa atin ang nagbabad finger sa harap ng camera?
Masyadong personal na talaga eh.
Aba, Fyang, sino bang may manliligaw sa ating dalawa na nag-aantay sa labas pero ikaw, one, two, three, kinakapitan? Sila na nga yung lumalayo sa'yo, di ba? Pero bakit mo pinipilit yung sarili mo?
Oops. You disrespect him. Na, you will never gain my respect. Di ko nga alam ba't kita tinatawag na ate. Hindi nga kita kaano-ano at hindi ka naman karespeto. Sa ginagawa mo, hindi nga dapat Jas ang pangalan mo. Alam mo dapat pangalan mo, attention seeker.
Boom.
Alam mo, Jas, tatanggalin ko na yung ate ah. Nalilito ako kung ano ba talagang pakay mo. Nag-iinarte ka pa eh, gusto mo din naman talaga na nilalandi ka.
Mhm. Mhm. Di ba?
Para kang linta na pakalat-kalat, kaya ka niloloko. Oh, nagtataka ka ba? Bakit ka niloloko ng ex mo? Eh, ganyan pala ang ugali mo.
Boom.
Sobrang alam mo yung attention seeker at saka pagiging bastos kasi gawain mo yan eh. It takes one to know one. Niloloko ako? Eh, hindi ko naman yung kasalanan eh. Sino ba yung iniwan tapos ang tagal naka-move on?
Eh, ikaw, proud ka ba na nakikita ng kapatid mo at ng mama mo ang kalandian mo dito? Ano bang pinunta mo dito? Pangarap? O syota?
Mhm.
Hindi naman ako pumasok dito para maging sh- shota. Kaya kung gusto mo, kunin mo. Hindi ko naman chinain si J M, so kasalanan ko ba na siya yung mismong lumalapit sa akin?
Sino bang nagchichika sa'yo na gusto ko yan? Sino? Wala. Sariling utak mo lang yun.
So tinanong mo ako, masaya ba yung nanay kapatid ko? Dahil ginagamit ko edukasyon, ibalik ko yung tanong ko sa'yo. Masaya ba yung nanay mo sa mga pinagagawa mo dito?
Oo, masaya. Oo, masaya.
O di congrats sa'yo.
Sinong nauna? Sure ka bang optimistic ate ka na yan? O kaya pakitang ate?
Boom. Di ba?
Wala naman ho sa pagtulong ko kay Jas yung
So, ah, meron ako napansin na parang hindi sinali yung sinabi ni Fyang sa sulat dun sa whiteboard na gina, kumbaga, ah, dinamay yung family niya, yung lola niya, yung nanay niya sa rap battle na sinabi ni Jas. Parang cut, di ba? Pero na, nandun eh, nandun nasa, na, nasabi ni ano eh na, na kung masaya, masaya ba yung sa edukasyon, parang sa edukasyon na parang, kasi nga, di ba, si Jas ay isang cum laude. Sabi cum laude daw si Jas. At saka si Fyang ay Bata pa naman si Fyang, so wala pa siyang, di pa siya tapos sa kanyang pag-aaral. Siguro parang, kumbaga, at saka sabi din ni ano, di ba, yung sa sulat din doon sa may, sa may uh, whiteboard na kung saan don't use your education just to win with certain situation. Yun ang sinabi ni, di ko alam sino nagsabi nun, si, ang, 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 ang nagsabi daw nun ay, di ako sure, si Rain or si Kai, patungkol doon sa mga sinabi ni Jas kay Fyang. So, anong masasabi niyo sa video ito mga kautal? Please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.